Kumusta, kumusta, kumusta? Maayong gabi kanina po si CEROS H K na magsamok-samok sa mundo ng Y T. O karon nakakita kong ito'y dinhi sa park. Kaya mo akong gisundan dayon kay ngano luoy kay nang luoy kay nawong ba o cute kaayo di ay dili kay luoy cute kay siya og nawong unya pod ang kaning nag nagbantay sa itoy naunsa ba pud taon nga iya man gyud pud taong birahon og maayo eh naunsa ba. O anyway, magsimula mag, magsimula daw. Magbisaya lagi ko, mag mag-start sa ta dire na nabuang na natuluyan hinuon. Ah, uh, nanuroy mi ani na tingala ko ba daghan man og tawo. Iyon pala, day off namo nat nataon diay ni siya og kanang holiday. Kaya daghan tawo. Tingala ko bakit kung kami gud mag day off ni Nina or ni Nene Vlogs, bilang ra kay ng mga tao dinhi sa park at saka basta basta wala gano'y tao, murag kami ra magkiay-kiay aning park ba, og kami ra magkiay sa park ug magkiay-kiay sa ah, basta kung asa mi paingon kami ra na halos magkiay-kiay dinha, wala laing tao unless mga gawasan sa opisina kay daghan na dinha og manggawas kay mangaon. Pero kung kanang kanang normal day ra gid na mao na siya. Pero pag nagtingala ko ani hining gawas mi, ngano kadaghan man tao, nangutana ko sa iya ngano daghan man tao. Kay kini ko pud di ko kahibalo unsay mga holiday kay dili ba gyud mi gagawas og mga statutory holiday, di mi gagawas ana kay bayad man na sa amo ang amo. Pero kanina time wala man gud ang among amo ani, nag nag out of the country siya ba ng unsa ba to, uh, saglit lang pud siya nawala diri sa Hong Kong. Nya mo to na nakagawas ko og Monday kay pagka pag stat, pag magtaon gani ang kuan ang statutory ng Monday, di ko kagawas ana. Pagawason ko sa akong amo og mulaing adlaw kay uh, basta ano statutory holiday naagi na si mga bisita or di kaya yung mga apo, yung mga anak dinhi mga unsa balay. Muna na kinahanglan gyud din taon ang serbisyo ng mga inday. Pastilan Ginoo mga inday oy. Nya lipay ra ba ko tawagon kog inday kay abi ba yun ang in, ang inday ba sa Bisaya no kay kana bitang nene ano, kung sa Tagalog pa nene, neneng pala, nene daw. Neneng, di ba ganon? Kaya lipay kay ko tawagon kog inday pag abot og Maynila, tawag ko sa akong amog inday. Perti po na akong lipaya, akong ibalita sa akong magulang nang kabalo lagi ang akong amo nga inday ko ay. Ganun kahibalo mo sa nga tawag ko niya inday, ingon akong magulang, uy, grabe ka. Ang inday dinhi sa Manila, katulong, ibig sabihin katabang. Ha? <laughs> Ano dito? Ingon sa oo, mo na inday diri, dili na inday na gitawag kag neneng sa imong amo. O unsa gud ito? So mo na, na mo na karon na Wala ko'y pakialam kung unsa ditong Inday, kung katulong di ito, basta wa ko'y pakialam, basta ako malipay ko tawagon kog Inday kay Bisaya gyud kuno. Mo ginay mo ginay kalipay sa mga Bisaya ba tawagon kog Inday. Sus, heavy na gyud kay na sa mua ba kay murag feeling ginamo ba, murag murag bitaw mi kanang kuan kanang basta neneng, mm, mao na to, mao na tong kuan na, mao na tong uy, unsa ba? Mao na to ang ibig sabihin. Ay, ambot. Ano, mao na karon napati daghan ng tao. Nya daghan kay mga inday nang gawas na pud ba mga inday kay lagi holiday. Nya kay kay mi kay wa man koy amo, nakagawas pud ko na taon na holiday di ay. O mao ni karon ang among gilakwan, daghan kaayo og tawo. Unya daghan pud kay mga flaglets dinhi, ambot og naunsa ni ngano ning daghan og flaglets lagi kay ambot og unsang holiday ni ay daw jud ko kasabot og unsay ning klaseng holiday, basta wa jud ko kasabot. Kasa tinuod lang gyud wa gyud koy labas, di jud ko mogawas og holiday dinhi. Uh, ang gawas ra gyud nako normal lang gyud na day off na Monday. Mao ra gyud akong gawas. So kumbaga sa loob ng isang buwan, apat na Monday, mao ra pud akong gawas kay bayad man tanan ang amo ang mga statutory holiday ko dinhi. Nya sira ko yaw ron. Nya mao na siya naabot mo dinha na kung saan namin nanilip. Ah, basta nya kay ako kay numero uno jud ko malipay mo tan og tubig, ambot og naunsa po na di ra ba jud ko kabalo molangoy, pero lami kay mo og tubig. Ay, ambot na lang. Unya dinhi sa kuan, dinhi ang dapita, nakita ba namo dito tong kuan o Syuntak, ay Syuntak daw, ano ba? Ay um, Kai Tak. Yun si Nene Vlog sa ako, kahibalo ka adto unsa tong lugar. Ingko lagi Kai Tak ba na. Nya wa di mi kahibalo pagka following week di ato nakaadto pud mi og ano Kai Tak. O di ba? Layo-layo pud ang Kai Tak kay nakailan connecting o oh, connecting flight tuloy ang nasa isip ko. Kanang nag nag-connect-connect mi sa internet, ay sa internet ano sabi, sabi nahitabo sa kuha oy, patawad naman pod. Kanang nag kuan ba nag nag-interchange mi dito sa linya sa mga M T R, o sa mga M T R talaga. Ayun, hanggang nakaabot mi dito sa, sa ano Kai Tak. Kay kita mo din ang Kai Tak sa ano dito sa Tamar ba, papunta sa Tamar, o di ba? Kalat-kalat na lagi ang akong trabaho na unsa naman ko oy. Mo mo na mo na akong pirming partner oh na kuan. Dalawa lang man gud mi pud intawon magdiop og Monday sa una, daghan ba mi ka grupo sa una. Unya kay ang uban nag for good na, ang uban ambot og asa na napaingon, ang uban nagiging uh, worker na sila doon sa uh, tawag nito sa El Shaddai. Nya kuhaon pud lagi mi working sa mag-work daon ta sa El Shaddai, kaso lang dili lagi pwede, dili nako dawaton kay di ko gustong tagaan ko og kanang Obligasyon bitaw unya ang amo ang day off dili gyud ma-fix na Monday kay kining among amo ug Monday na gani na kay balo gyud sa na day off na nimo, biglaon pa jud kag ingon na mismong araw na yan moingon na gyud, oy dili ka gawas karon ha, sa ganito ka na adlaw mo gawas ka na bisita. Kita mo nga naman kay balo ba gyud sila day off na gyud no. Unya iya pa jud ka anang biglaon na maglagot ka, sos na unsa ba. Muna naingon ako dili ko gusto mo dawat og mga katungdanan nga mag magtrabaho sa simbahan kay lisod kaayo ang amo ang day off kay kuan buangon ni among amo magpataka na lang na og uy ka-cute sa itoy. Na buangon na akong amo dili mi ana basta kuan palakawon na kahibalo gyud siyang Monday na holiday namo dili pa gyud na siya mo mo buhi sa amo ah magkawagi ayo lagi pero sige lang kay unsaon ta man kay Inday lagi na. Teka lang kay mo ba ni akong gisundan oh. Kalat-kalat akong istorya ron ba kay mulingkod unta mi si Nini Vlogs dito sa gilid nga nakakita mo kaming agi ning cute kaayo nga iro. Akong gisundan ang taon sad sa iro matagbo po rin taon siya halhal din ha o kay unsa po ni iyang nani pod sa iro ani nga perti man pod ka kusog mo lakaw in taon nya perti kamatuyan ning itoy nahinay man tagdagan pagkaluoy naghalhal na lang in taon ng itoy. Hay ambot naghalhal po kami ra nagapataka na lang kag yaw-yaw ba. <laughs> Mega love shout out sa lahat. Oy, nahuman ako. Ah, wala pa dahil seven minutes. Oh, hala, isang minuto na lang ni na mao na. Sundan lang po nako diri ang iro pagkahuman. Ingon tong babae na wala man mo'y makita dinhi, adto na lang mo sa ganitong lugar kay namoy pangitaon na katong kuan mo ni mo ni mo na. Mao to nawala na nako nasundan ang iro pag-abot sa unahan. Nya nahuman na pud akong video. Kay kadto ra man ang iro akong gisundan gud unta. Kay akong gusto na akong gunitan unya ang nani pud sa iro mura man og hadlok man pud siya sa iyang iro og akong balian maura pod oy. Mm. Dili ako ganin ta gunitan ano dili gid burag kuan ba kahibalo jud ko ba na iyang birahon iyang iro mo nang dili na lang pud ko mogunit tanawa ba gud ang iro oh cute kaayo oh. Nya gusto na mong duolon ba mo tan-aw man sa mo si Pilipinas si kabayan. Ang mahadlok pud ta pud og mogunit basin unya miyong mukalit lang pud siya ingon among gibalian. Kay cute ra ba gyud kaayo murag teddy bear oh. Na unsaon na lang ni ka cute gid sa iro. Pero sa tinuod lang ganahan ko mo tan-aw og iro pero di jud ko ganahan magbuhi og iro. Kay unang-una bitaw kanang ilaha bitaw ang balahibo. Nya naa man gud ko'y kuan na man gud ko'y asma ba. Pag ma-trigger gani nang ako ang kuan asma na patay-patay gyud ko ana basta ano sa tawag nito sa ubo kung unsa-unsa na mo na na maglikay kog mga balahibo sa iro og balahibo sa iring mao na. Paita gini natay asma lisod kay kinabuhi ah. Unya kay magsige na nako yaw-yaw ni mura na ta nig nga suko na adto na ko oy.